So for how many months na hindi po tayo nakauwi dito sa probinsya kasi marami pa tayong uh, ibang mga ginagawa. So pag-uwi ko dito kahapon, ang dami pong uh, bumungad sa akin ng mga problema na masyadong uh, nakaka-stress. So kung nakikita niyo yung ating mga manok, actually marami po talaga yan yung uh, naka-free range po yung uh, setup sa ating manukan. Yung iba dyan kadalasan kasi is uh, nagkaroon po sila ng uh, mga sipon. And then yung iba din po is uh, mayroong mga coryza. Yung ibang mga manok po natin. So yung mayroong mga coryza na mga manok is uh, siniseparate po natin sa ibang kulungan para maagapan po natin sila. So ito sa ganito na sitwasyon, talagang napakadelikado ito, lalo na't uh, hindi po tayo nag-apply ng uh, for uh, vaccination program dito sa ating mga manok. Yung mga manok po natin dito is almost mga two hundred plus yung uh, mga manok po natin dito. So delikado to kung uh, hindi natin ito sila mabigyan ng lunas kasi pwede pong ma-wipe out lahat ng mga manok po natin dito. So ganun ka-risky din po yung uh, pag-alaga po ng uh, mga manok po natin. So sa mga manok natin na uh, mayroong uh, coryza or yung tawag po dito na one eye cold. So ang pinaka-effective po dyan na gamot is ito po yung ano, uh, isang kutsara na asin, tapos itimpla po natin sa isang baso na tubig. Tapos ilagay po natin sa lagayan na pang-spray. So since hindi tayo nakabili ng uh, pang-spray dahil uh, short na po tayo sa oras, so gawin po natin, ilagay na lang po natin dito sa ano, sa isang uh, bottled water. Tapos pagkatapos dyan sa pagmix po natin ng uh, tubig at asin, i-ano natin, ipatak doon sa mata ng ating manok na nagkaroon po ng uh, coryza. So ang gawin po natin dyan is uh, patakan po natin yung uh, kanilang mga mata uh, three times a day. Tapos since uh, may mga sipon din po yung mga manok natin na mayroong coryza, so magbigay din po tayo sa kanila. Ito po yung uh, Panamox forty yung uh, ibibigay po natin sa kanila. So itong uh, Panamox forty na powder, pwede ito sa mga sisiw at saka sa mga may edad na mga manok. So ito yung uh, pinaka uh, mas mabilis gumaling yung uh, kanilang mga sipon. So ang gamitin po natin ito yung uh, Panamox forty.
Sa tunga ibutang ma.
Then yung sa ano naman, Ang uh, Panamox forty, uh, marami tayong mga alagang manok, so hindi natin kaya kung uh, puro na lang tayo ano, antibiotic yung uh, gagamitin po natin na mabibili sa mga agrivet supply. So other source na pwede natin gamutin yung mga manok na naka-free range po natin, yung maraming mga sipon. Ito yung uh, Zonrox yung uh, gagamitin po natin. Ang tamang pagtimpla uh, ng uh, Zonrox is yan, nakikita po ninyo yan, sobra po yan siya sa one liter. It's uh, one gallon po siya. So ang gawin po natin dyan is uh, dalawang takip ng Zonrox. Kasi ang uh, ano nito, isang takip is uh, equivalent to one liter. So since sobra ito sa one liter, so dalawang ano, dalawang takip ng Zonrox yung uh, itit, uh, ibibigay po natin sa ating mga alagang manok. Tapos uh, i-observe po natin uh, for how many days kung okay ba or epekto ito. But uh, dati pa na nagkaroon po yung mga manok po natin ng ganito, so far okay naman siya. Yung uh, pagbigay po natin ng ano, ng asin at tubig, tapos yung Zonrox okay naman sa mga manok na may mga sipon at uh, mga coryza. So by the way, ang tamang uh, dosis po nitong uh, Panamox forty para po sa ating mga manok na mayroong mga sipon, C R D, coryza, and uh, other bacterial infections. So uh, itong uh, one sachet or five grams is uh, equivalent po siya ng uh, one gallon of water. So yan po yung example, that's uh, one gallon is uh, maglagay po tayo ng uh, isang sachet ng uh, uh, Panamox forty para sa ating mga manok na mayroong mga sakit yung uh, nabanggit ko kanina. So gawin po natin dyan is uh, hanggang five days po siya yung pagbigay ng uh, Panamox forty. So itong uh, Panamox forty is uh, napakaganda po ito para sa ating mga manok na mayroong mga coryza at uh, sipon and other uh, bacterial infections. Dahil itong ano, uh, Panamox forty ay uh, meron po siyang uh, amoxicillin plus tylosin. So when we say tylosin, meron yung ano, gamot para sa sipon. Uh, paracetamol plus uh, carbocysteine. So isa ito sa mga pinakamabisa itong uh, Panamox forty. Sa mga manok naman, lalo yung uh, may mga edad na, na sobra talaga yung uh, or malala na po talaga yung uh, kanilang mga sipon. Actually, pwede tayo magbigay ng uh, Panamox forty, yung uh, tablet, yung uh, ibibigay po dyan. Pero kaso nga lang, sa manok natin ngayon na mayroong uh, coryza is uh, below two months old po sila. So mas magandang gamitin po dyan ito yung ano, yung Panamox forty na uh, soluble powder. Itong uh, ginagamit po natin. So ngayong umaga, so ito lang muna yung ano, yung uh, Sundrox and uh, Panamox forty yung uh, ipapainom po natin sa ating mga alagang uh, mga manok. And then uh, by this uh, afternoon, yun na po yung uh, mga plain water po yung uh, ipapainom po natin sa ating mga alagang manok. So aside sa ganito na mga klase na sakit, sipon and uh, coryza, so napapansin ko din kanina sa ating mga alagang mga manok, so meron din po silang mga sakit na mga coccidiosis. Iba pa na mga sakit, yung mga ipot nila na may kulay yellow, yung tinatawag na colibacillosis. Yung iba din, yung color white, yung tawag dyan na sakit, yung uh, salmonellosis. At yung iba din na ano na mga sakit, yung uh, avian malaria, yung color green, yung uh, may kasamang color green yung kanilang mga ipot. So tawag niyan is uh, avian malaria. So napaka-stress itong uh, pag-alaga ng mga manok dahil ilang saglit lang na umalis po tayo dito, pagbalik po natin. So iba-iba na po yung uh, klase ng mga ano, mga sakit yung ating mga manok. Sayang din po kung hindi natin sila bigyan ng uh, tamang uh, lunas dahil yung gastos natin dito, especially sa mga feeds, talagang napakamahal. So kung ma-wipe out sila lahat, uh, huwag naman sana, is talaga mawala yung mga ano, yung mga ginastos natin dito.
Pili ko kog dala ng
So sayang, malugi pa tayo dito. So bukas, yung iba pang klase ng mga sakit sa ating mga manok, iba din po yung uh, igagamot po natin.
sa tunga ibutang ma.
Pero unahin muna natin itong mga sipon and uh, coryza. Kasi itong mga klase ng mga sakit, ito yung pinakamabilis na uh, magkaroon ng ano, na ma-spread or mag magkahawaan yung ating mga manok sa ganito, sipon and uh, coryza. So by the way, about sa product na ginagamit po natin ngayon or na-mention po natin sa ngayon is uh, hindi po ako nag-promote po dito or hindi po ako nag-endorse sa product na na-mention ko sa ngayon. And then yung uh, ginagawa ko lang po dito is to share kung ano po yung pinaka the best na gawin po natin sa ating mga alagang manok kung meron kayong ganito na klase ng mga sakit like coryza, mga sipon, mga iba pa na mga klase ng mga sakit sa manok. And uh, disclaimer by the way, ako din po ay uh, hindi din po tayo isang uh, veterinarian and uh, hindi din po tayo isang uh, agriculturist po. So all the videos na in-upload lang po natin ay uh, base lang po yan sa ating mga personal experience.
So supposed to be po sana is uh, marami po tayong maibenta ngayon na mga alaga ng mga manok po natin. Eh, dahil po sa iba't ibang klase sa ating mga alagang manok sa ngayon, medyo alanganin po tayo na ibenta po ito. Kasi nakakahiya naman po sa mga buyer na magbenta po tayo na mayroong mga sakit na mga manok. So baka yung ibang mga buyer is uh, gawin po nila is uh, alagaan po yung ating mga manok, eh, baka ito pa yung uh, magdala ng uh, sakit sa kanilang mga manukan. So as of now, uh, dito lang muna yung mga manok po natin, hindi muna tayo magbenta. So gagamutin lang muna natin sila. Pag okay na yung lahat, so pwede na natin silang ibenta. So hoping by the next two weeks is uh, okay na po yung mga manok po natin para mabawasan na din po yung uh, gastos natin sa feeds para po sa ating mga alagang manok. O di kaya mayroon na tayong uh, pambili na feeds at saka gamot and uh, vitamins para sa ating mga manok.